Malaking banta pa rin ang kinahaharap ng West Philippine Sea at sa monitoring ng Philippine Navy, aabot sa 200 ang namataang Chinese vessels na nakapalibot noong nakaraang linggo.
At habang patuloy ang pakikipagsapalaran ng mga Pinoy dito, magsasagawa ng taunang marathon ng Philippine Marine Corps upang makalikom ng pondo para matulungan ang mga nakadeploy sa West Philippine Sea. At para pag-usapan po yan, kasama natin si Captain Mary Ann Domacena. Good morning, Captain.
Good morning,
Good morning, Kap!
Good morning po.
Captain!
Good morning sa nanonood ng Good Morning Kapatid.
Welcome.
Okay, etong marathon na to, yearly, may iba-iba kayong tema. Bakit ngayong taon na to naisipan ninyong ialay yung marathon ninyo sa mga kapatid natin, lalo na sa mga nakadeploy sa West Philippine Sea?
Yes po. Ang Philippine Marine Corps po ay taunang nagsasagawa ng marathon in connection po or as part ng celebration ng aming tinatawag na Marine Birthday.
Hmm?
Ito pong Marine Birthday natin ay sa November 7, pero taon-taon po meron tayong month-long celebration. So ang marathon po ay part lamang ng pagdiriwang ng ating Marine Birthday.
Mm.
And every celebration of the Marine Birthday corresponds with a particular theme.
Mm.
And this year's theme po ay tumatalakay sa ating matatag na pagtaguyod at pagtayo para ipaglaban ang paninindigan ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas at ng ating pong mga Pilipino para tumayo sa paglaban sa at pagtatanggol sa soberenya ng West Philippine Sea.
Hmm.
Kaya ito po ay tinawag nating Sovereignty Run.
Hmm.
Ayan.
Okay, Kap, ako may tanong ako. Sa pagdiriwang ninyo ng araw ng PNC, ano po ba yung mga nakapila or yung mga nakalinya na event na mga mangyayari?
Well, sabi ko nga po, ang marathon ay isa lamang po sa activity or is part lang po siya ng celebration ng ating Marine Birthday. Pero syempre po, tulad ng pagse-celebrate ng birthday ng isang tao, ang highlight po ng Marine Birthday celebration ay cake cutting ceremony and a Marine Ball. Sa November 7 po ito
Mm.
Saya naman.
magaganap. Yes po.
Mm.
Opo, pag-usapan natin yung mga proceeds. Unang-una, ilan ba ang nakadestino sa West Philippine Sea?
With the details po, meron po tayo dyan, syempre po, may mga Marines po tayo dyan na under po sa Philippine Navy.
Mm.
Pero meron po tayong sa party po ng Marines, meron tayong isang brigade dyan at mga battalions po.
Okay. So mga more or less, mga ilan yan?
Baka lang po ano, basta po enough po siya para po mabantayan ang peace and order po ng lugar.
Oh, at sila ang beneficiaries nitong marathon.
Yes po, ang layunin po ng ating Sovereignty Run na to ay ang proceeds po nito or ang fund na malilikom natin ay ibibigay po natin sa pamilya ng ating mga fallen heroes o dun sa mga nasawi nating Marines, at parte rin po nito ay mapupunta para suportahan ang ating mga Marines na naka-duty sa West Philippine Sea.
Mm.
Okay.
Kailangan na kailangan nila yung ganyang suporta.
Yes po.
Oo.
Oo. Okay, pero ito ba, Captain, sino-sino ang pwedeng sumali?
Mm.
Yes, ang Ating Sovereignty Run po ay open po para sa lahat. Bata, matanda, lalaki, babae, kahit po ang ating LGBTQ+ community, maaari pong makijoin if you're...
Siyempre tinatanong, gaano kalayo po yung
Oo
<laughs>
run?
nga.
Yes. Opo.
Oo, ano ba yung 5K?
May pang-beginner ba dyan?
Yes po.
Opo.
Yes po. Ang ating categories po ay meron po tayong 5 kilometers, yes, 10 kilometers, 21 kilometers, 42 and 50
Okay.
Uy, full marathon,
kilometers.
Wow!
42.
Wow!
Yes po.
Si ma'am mukhang pang 42 kayo,
Oh!
Oo.
ano?
Kaya, oo.
<laughs> Taunan po natin isinasagawa ito upang mapanatili na nababantayan po natin ang ating, ang sa health po natin.
Sige, sign up na si Maui sa 42.
Yes.
Ay, sasabihin ko pa nga lang sana, ma'am, pang
Kumpiyansa ako sa bata kong yan, oo.
Basta po kasama ko
5K lang po tayo.
Oo.
po kayo, gaganahan ako.
Oo. Pero magkakaiba rin yan ng presyo, di ba? Depende sa distansya tatakbuhin, ma'am.
Yes po. Yes po. For 5 kilometers, registration fee is 1,000 pesos.
Okay.
10 kilometers is 1,300. And then our 21 kilometers is 1,700. Ang ating 42 kilometers po ay 2,300 and 50 kilometers is 2,800 pesos.
Oh, kaya. Abot, oo. So kapag ganyan mga marathon, di ba normally may mga activities pa yan, may mga sayawan pa. Tama ba?
Yes po.
Magkakaroon din kayo ng ganyan?
Meron po tayong performances ng ating tinatawag na Marine Drum and Bugle Team at saka po yung Silent Drill Exhibition, and ang ating Marine Combo po ay nandoon din upang magbigay po ng buhay doon sa ating
Ayan.
Ano po ruta?
activity.
Saan po ang start and finish?
Yan, magsisimula po tayo sa, basta po ang starting point po natin doon po sa loob ng headquarters Philippine Marine Corps Marine Barracks Sir Gerardo Brown, Taguig City.
Taguig, opo.
So, hindi, ano po, excited po kami na makita po ang lahat ng nais na lumahok, ang ating mga running enthusiasts. Maidagdag ko lang po, maaari rin pong mag-join ang ating mga fur parents.
Oy, ang cute!
You can run, jog, and walk with your fur babies.
Oh! Kasama yung mga fur
Kasama. Pwede bang kasi nasa trolley
Kung
babies.
At magtutulak.
sila, gano'n? <laughs>
Oo,
Oo.
Baka tama rin eh.
ako ma'am, question kasi ako kunyari never pa ako nakarun ng 5K at kung sakali ito yung magiging first time ko, meron po ba kayong mga tips sa akin or mga kailangan kong dalhin or gawin for in preparation for running?
Opo, syempre, tip po, bago tumakbo kayo na umagahan, maaga matulog, tapos mag-hydrate po kayo. Para the following day during run, hindi po kayo masyadong makaramdam ng pagkahapo.
Hydrate.
Pero wag po kayo mag-alala, along the route naman po ng ating mga takbo, meron po tayong mga water station.
Ayan.
Uy, perfect.
Saka may pacers. May pacers ba kayo para sabayan?
<laughs> Meron naman po tayong
Yung oo.
Meron.
mga marshals.
Ayan.
Yun.
Tsaka syempre po, hindi rin po mawawala, meron tayong mga medics na nakaantabay kung sakasakali mang meron po tayong hindi inaasahang mangyayari.
Ayun naman.
Okay, perfect, Cap. Okay.
Kayang-kaya mo yan, Maui, 42. Huwag kang kabahan.
Oo nga. Ay, 42 talaga yung pinupush mo.
Oo, full
Oo,
Ma'am, basta
marathon dito kami.
susuportahan ka namin.
5K ako, ha?
Sige po.
Pero, Cap, I'm sure marami na po sa kapatid natin ang mga gusto sumuporta for this marathon.
<laughs>
Please do invite our kapatids kung paano po sila makakasali sa Philippine Marine Corps Marathon.
Yes. Opo.
Para po sa mga interesadong sumali sa ating mga running enthusiast, maaari po kayong mag-register online. Just visit po ang Philippine Marine Corps Marathon Facebook page at makakapagparehistro na po kayo. Maaari rin naman po kayong pumunta sa headquarters Philippine Marine Corps, Marine Barracks, Fajardo Brown, Taguig City at hanapin lang po ang office ng MC7 upang magrehistro. Hihintayin po namin kayo doon.
Makikita niyo si Captain Mary Ann live na live. Napakaganda.
Napakaganda.
Oo.
Ayan.
Opo. Kami magdadasal na walang ulan sa November 13.
Konti lang. Yes po.
Rain or shine ba yan?
Pero rain or shine
Rain or
Rain or
po ito.
shine.
shine.
Yes.
Ayan.
Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Thank you again, Captain.
Maraming maraming salamat din po sa opportunity na maipromote po namin ang aming activity. Hintayin po namin kayo, mag-register po tayong lahat.
Of course. Alright.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.